Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Marahil ay sasabihin ninyong hindi tama itong ginagawa ko. Makinig kayo, mga Israelita. Matuwid ang aking tuntunin, ang pamantayan ninyo ang baluktot. Kapag ang isang taong matuwid ay nagpakasama, mamamatay siya dahil sa kasamaang ginawa niya, at ang masamang nagpakabuti at gumawa ng mga bagay na matuwid ay mabubuhay. Dahil sa pagtalikod sa nagawa niyang kasamaan noong una, mabubuhay siya, hindi mamamatay. Ang Salita ng Diyos. Poon iyong gunitain wagas mong pag-ibig sakin. Ang kalooban mo'y ituro, O Diyos, ituro mo sana sa aba mong lingkod, ayon sa matuwid ako ay turuan, ituro mo poon ang katotohanan, tagapagligtas ko na inaasahan. Poon iyong gunitain wagas mong pag-ibig sakin. Poon gunitain pag-ibig mong wagas, at ang kabutihang noon pa'y nahayag, patawarin ako sa pagkakasala, sa kamalian ko nang ako'y bata pa, pagkat pag-ibig mo'y hindi magmamaliw, ako sana poon ay alalahanin. Poon iyong gunitain wagas mong pag-ibig sakin. Mabuti ang poon at makatarungan sa mga salari guro at patnubay, sa mababang loob siya yaong gabay at nagtuturo ng kanyang kalooban. Poon iyong gunitain wagas mong pag-ibig sakin. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga kapatid, nagbibigay ba sa inyo ng kasiglahan ang buhay na nakaugnay kay Kristo? Naaaliw ba kayo ng kanyang pag-ibig? May pagkakaisa ba kayo sa Espiritu Santo? Kayo ba'y may nadaramang hangarin na tumulong sa iba? Kung gayon, lubusin ninyo ang aking kagalakan, maghari sa inyo ang pagkakasundo, magbuklod kayo ng iisang pag-ibig at maging isa kayo sa puso't diwa. Huwag kayong gagawa ng anumang bagay dahil lamang sa hangad ninyong matanyag. Bagkus, magpakababa kayo, huwag ipalagay na kayo'y mabuti kaysa iba. Ipagmalasakit ninyo ang kapakanan ng iba, hindi lamang ang sa inyong sarili. Magpakababa kayo tulad ni Kristo Jesus. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga punong saserdote at mga matatanda ng bayan, "Ano ang palagay ninyo rito? May isang tao na may dalawang anak na lalaki. Lumapit siya sa nakatatanda at sinabi, 'Anak, lumabas ka at magtrabaho sa ubasan ngayon.' 'Ayoko po,' tugon niya. Ngunit nagbago ang kanyang isip at siya'y naparoon. Lumapit din ang ama sa ikalawa at gayon din ang kanyang sinabi. 'Opo,' tugon nito, ngunit hindi naman naparoon. Sino sa dalawa ang sumunod sa kalooban ng kanyang ama? Ang nakatatanda po, sagot nila. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Sinasabi ko sa inyo, ang mga publikano at masasamang babae nauuna pa sa inyong pasakop sa paghahari ng Diyos. Sapagkat naparito sa inyo si Juan at ipinakilala ang matuwid na pamumuhay, at hindi ninyo siya pinaniwalaan. Ngunit pinaniwalaan siya ng mga publikano at ng masasamang babae. Nakita ninyo ito, subalit hindi pa rin kayo nagsisi at naniwala sa kanya." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Mahalaga ang magsimula ng mabuti. Kapag mabuti at tama ang simula natin, halos fifty percent ng gawain ay nagawa na natin. Mahalaga na ang bata sa simula pa lang, sa simu-, sinapupunan pa lang ng kanyang nanay ay well-nourished na. May assurance na siya ng kalusugan sa buhay niya. Pero kapag sa first five years ng pagkabata, siya ay malnourished na, hindi na magiging maayos ang paglago ng kanyang katawan at ng kanyang utak. Maging mahina na siya kahit na sa kanyang pag-aaral. Dapat maganda ang pundasyon ng edukasyon ng bata. Sana maaayos ang kanyang preschool ng pag-aaral at ang kanyang kindergarten. Madali siyang makakaintindi pagdating ng elementary at high school. Kung bata pa, natuturuan na siya ng maayos na ugali at ng pananampalataya. May assurance na magiging mabuting tao siya. Mahalaga ang simula. Pero mas mahalaga ang maayos na pagtatapos, lalo na sa buhay na walang hanggan.
Ang katapusan ng buhay natin ay ang nagdidetermine sa ating buhay na walang hanggan. Ang lahat ng kabutihan natin ay walang bisa kung nagtapos tayong masama. Yan ang sinabi sa atin ng Diyos sa pamamagitan ni Propeta Ezekiel. Ang isang taong matuwid na nagpakasama ay mamamatay dahil sa kasamaan na ginawa niya. Pero ang isang taong masama na napakabuti ay mabubuhay. Ito po ay mabuting balita sa masama. Huwag silang mawala ng pag-asa. Ang kanilang huling pagsisisi ay magdadala ng kaligtasan. Isipin na lang natin ang magnanakaw na nasa kanan ni Jesus. Sa huling sandali, kinilala niya na si Jesus ay walang kasalanan, ngunit siya ay makasalanan. Nararapat lang na siya ay parusahan, na siya ay nasa krus, kasi masama ang kanyang ginawa. Pero itong si Jesus ay walang kasalanan. Kinilala niya na si Jesus na hari at nakiusap siya na alalahanin siya ni Jesus sa kanyang kaharian. Sa araw ding iyon, naging kasama niya si Jesus sa paraiso. Pinangakuan siya ni Jesus ng kaligtasan. Kaya magandang balita ito sa masasama. Huwag silang mawalan ng pag-asa. Huwag nilang sasabihin na huli na ang lahat. Hindi pa huli ang pagsisisi. Pero ang katotohanan ito ay isang warning sa mga matuwid. Huwag silang magsawa na magpakabuti. Huwag nilang sabihin na siguro sapat na ang kabutihan nila, na magpabaya na sila at patuloy na magpakasama. Walang magagawa ang kabutihan nila kung nagtapos silang masama. Yan din ang sinabi ni Jesus sa kanyang talinhaga. Hindi yung bunsong anak na nagsabi ng oo sa Ama ang gumawa sa kalooban ng Ama. Dahil hindi naman siya pumunta sa at nagtrabaho sa ubasan. Ang panganay na anak na una ay tumanggi na magtrabaho, pero nagbagong isip at siya ay pumunta sa bukid upang magtrabaho. Siya ang gumawa ng kalooban ng Ama. Hindi tayo sumusunod sa Diyos dahil sa mabuti ang ating intensyon o mabuti ang ating balak. Gawin natin ang ating mabuting balak.
Ang impyerno ay puno ng maraming tao na may mabuting balak pero hindi naman nila ito ginawa. Kaya sila ay nasa impyerno. Kaya kahit na masama ang ating simula, tinanggihan natin ang paanyaya ng Diyos. Maaari pa tayong magbago. Sumunod lang tayo sa Kanya. Magbago tayo para sa kabutihan at hindi para sa kasamaan. Kung mabuti na ang balak natin, isagawa natin ito. Nakapag-oo na tayo sa Diyos, ipagpatuloy na natin ito. Tandaan natin si Jesus ay hindi oo at hindi. Siya ay palaging oo. Ipinagpatuloy niya ang kanyang oo kahit na ito'y nagdala sa kanya sa krus. Naging masunurin siya hanggang sa kamatayan sa krus. Sa krus humantong ang Amen, ang oo ni Jesus sa Ama. At hindi naman siya pinabayaan ng Ama. Muling binuhay siya at binigyan siya ng karangalan na higit pa kaysa karangalan ng lahat. Maging tapat din tayo hanggang sa wakas. Ang pinakamabuti ay magsimula tayo ng maayos at magtapos tayo ng maayos. Pero kahit na naging masama ang ating simula at hindi na natin mababago ang nakaraan na, maaari pa nating bawiin ang kamaliang iyon sa pagtugon ng oo sa Diyos ngayon. At gawin natin ito. Hindi mawawalang bisa ang huling oo natin sa Diyos.